Ay pre, ano yan? Anong kinakalikot mo dyan sa motor mo? Oh pre, ikaw pala. Tinitignan ko kasi tong gulong ko kung okay pa kasi may darating kaming breakfast ride kasama yung Shipam ng Shipa Philippines sa Kape Catarina sa Marilaque. Eh tinitignan ko kung okay pa ba tong gulong ko, medyo manipis-nipis na kasi. Ano kasi to pre, isang taon na, nung July. Eh tinitignan ko kung papalitan ko na ba ng bagong gulong. Kung okay pa naman yan pre ha, mukhang matibay yung gulong na nabili mo. Aba, oo naman pre, matibay talaga to. Affordable pa, tsaka abot kayang yung presyo. Pero pinag-iisipan ko kasi kung papalitan ko na ba. Oh, sayang naman kapag papalitan ko na ng bago. Alam ko namang hindi ako ipapahamak nito sa mga long rides na gagawin natin pre. Baka naman maka-albor dyan. <laughs> Para makasama sa long rides nyo. Kailan ba yung long rides nyo pare? September 28, Saturday yan pre. May rides kami ng Shipam, ng Shipa Philippines. Saan mo ba nabili yung gulong mo? Ah, ito pre. Meron sa online din o physical store, meron din sila sa mga authorized outlet, meron yan pre. Makaka-order ka niyan sa Shopee meron din sila. Ay talaga pre, sama ako? Aba, syempre, sasama ako, libre bagas. <laughs> Ayan ka na naman pre, libre ng gas eh. Yung utang mo nga sa akin, di mo nababayaran, isang buwan na. Grabe ka naman pare, yung utang ko eh, magkano lang naman yun. Huwag na nga, hindi na ako sama.